Baka may sal. Wala sigurong salamin. Yan ang picture. Aso naman. Oh, may tao na. Ah. Sana nga mahanap natin. Boso-boso mga kaprisan. So, nandito po tayo sa basura. Nagtapon tayo ng basura. Pero meron akong nakitang sapatos, oh. Yan, oh. Medyo bago pa ata. Oh. Hindi pa nasusuot. So, ayan, oh. Oh. Hindi pa nasuot sa. So, hanapin ko lang mga kaprisan. Atong at kung saan ko ilalagay. <laughs> Ito ako sa may po, ano, sa mga basurahan, oh. Tapon ako ng basura itong kwan sa opisina. Eh, wala yung kwan dito, yung isa na lalagyan. Sa labas pala. So, hanapin ko lang to. Ito nga, lagay natin yung kwan dito. Patong natin dito. Yan. Ito nga. Lagay natin sa loob ng sapatos na. Para makita natin. Hanapin lang natin yung kwan. Sapatos bago pa kasi. Ano? So, super magandang pangtrabaho. Ito, uh, papakita ko sa inyo. Ito. Wala. Baka dati, kwan, baka may sal. Wala sigurong salamin. Yan ang picture. Aso naman. Oh, may tao na. Ah. Sana nga mahanap natin. Wala. Kabila. Baka dito, kabilang bangir. Oh. Uh, ito nga ay, lalagyan ng ay, Nico. Ano to, Nico? Anong lalagyan to? Di ko alam na kung anong lalagyan yan. Mm, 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 mm. Yan o. Ito, ito. Ito, ito. Buksan natin to. Lagay natin dyan. Sa kabilang bangir ito. Oh, ano ito, ito nga ay.
Ulas ma. Kuama niya. Kubertsyon. Ang bedsheet. Uh, bedsheet oh. Mabalintos eh. Uh, nagpipintas na yung tipani ko kung kuna na. Matat. Ilagay natin dito. Yan. Patong na lang natin yung cellphone natin. Pindutin natin pa yung kan. La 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 la. <laughs> Pipito natin yun. Eh, arat tayo na eh. Uh, kaya nakita ko. Nagbarong tayo. Hindi pa nasusuot. Oh, hindi nakahanap ako ng <laughs> sapatos, forty-two. May pangtrabaho na. Hindi pa nasuot mga kaparisyan, bago-bago pa. Baka may kwan pa. Baka may pera. Pindutin ko lang. Para hindi ka. Lagay na natin dito. Hindi nakapulot tayo ng kwan. Sapatos. May sapatos na ako. Kung ganyan. Saka, may sapatos pa ako, forty-two. Okay, yan o. Ayan yung helmet ko. Yan. Ito mo na yun. So, balik na lang natin. Ito mga to. Dito na natin ilagay. Kasi wala yung pubil, mga pubil cover sa pinagtrabahuan ko. So, paano mga <laughs> kaparisyan? Hanggang dito na lang yung video natin. <laughs> So, dito ko na lang ilagay. So, merci beaucoup. Agyaman, nalpasan!